Ito guys, share ko lang sa inyo yung starter motor nito. Nitong XRM 12, RS125 Honda. Yan. Sira kasi yung ano nito, yung starter niya. Ngayon, ito yun. Ito yung kanyang starter. Pinalitan natin ng carbon. Ayaw pa rin gumana. Ang naging problema niya ay itong pinaka ano niya. Ito yung may mga wire na to. Yan na yung nasira yung nung starter motor na to. Kasi pinalitan natin ng carbon, ganun pa rin. Then ito, dahil hindi nagka-crank to, ngayon nagka-crank na siya kasi napalitan na natin ng ayan. Nagka-crank na siya. So yun, okay na siya, nagka-crank na yung starter motor. Ang ginawa natin, naghanap tayo ng lumang starter kaparehas nito na pang XRM 125 or RS125. Nung pinalitan natin ng ganito, ng ito yung may yun, gumana siya. Tapos ito, ayaw niya na gumana kahit bago yung carbon brass, hindi siya nagana. Yan, niliha na rin natin tong ano niya. Ito. Yan, niliha na rin natin yan. Ayaw pa rin gumana. Kaya nung nagpalit tayo ng ganito, naghanap tayo ng lumang ganito, kinuha natin yung ito, yung parang dynamo. Yan, yung may mga wire na yan. Yun, nasisira din itong pinaka ano niya, source niya. Yan. Kasi bago na yung carbon brass natin, pinalitan na natin ng bago. So ayaw pa rin gumana. Hindi lang halimbawa ayaw gumana ng starter, kahit pinalitan natin ng carbon brass, yan, dito na tayo magpo-focus ngayon. Yan. Maaaring sira na yung pinaka motor niya. Ngayon, kung pwede naman, bumili na lang din kayo ng ano, ng bago. Kahit siguro replacement, okay na. Mga more or less 500 siguro yung isang buo ng starter na ito. Isang buong starter motor ng pang XRM 125. Pero kung original, syempre mas mahal yan. Mas may presyo kapag original. Pero pag mga local, ayan, Siguro mga 500 mahigit yung isang buo ng ganito, starter motor. Yung isang buo niya. Isang buo na yan. Kung may budget naman kayo, yan, yung isang buo na yung bilhin nyo. Para mas matagal pa siya. Mas tumagal. Then ito, okay din naman tong ano niya, ayan. Yung pinaka magnet niya. Ayan, buo pa. So yun, kung maka-encounter kayo ng ganito, halimbawa ayaw gumana ng starter motor nyo, irekta nyo sa battery, ayaw. <clears throat> Bago na yung carbon brush. Tulad nito, ito naman yung sira niya, yung pinaka motor niya. Yan. So yun, maraming salamat sa inyo at ingat kayo sa pagkalikot. God bless sa inyo.